Okay mga boss, welcome back. At gabi na, tapos na tayo sa ano, stop na muna sa repair. So gawa tayo ng video, pag-uusapan natin yung tungkol sa mga experiences ko o yung mga naikwento din sa akin ng mga kapwa ko technician dati tungkol sa mga pag may shop kayo, hindi talaga maiwasan na matatambakan tayo ng mga paggawa. Yung iba, yung mga pinagawa na tapos hindi natutubos. So ang topic natin ngayon ay yung mga <laughs> na-encounter natin o isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng maraming tambak. Nagkakaroon ng maraming tambak na appliances yung mga shop. At isa sa dahilan dyan ay yung mga pinapagawa or pinagawa na hindi tinubos. Bakit nga ba nangyayari yan? So, na-briefing naman sa amin yan dati o naituro naman sa tinatawag na shop management na ganito dapat yung procedure. Kaya lang hindi talaga maiwasan. May mga pagkakataon kasi mga sir, mga boss na maingay yung motor. <laughs> May mga pagkakataon kasi na talagang tawag dito, yung ano, teka lang, yung minsan wala ka sa shop, tapos iniwan lang sa kapitbahay mo yung paggawa o kaya sa kakilala mo, kaya marami kang ginagawa, bigla na lang iniwan. So nangyayari din yun. Pero ang pinaka nakakaasar na part ay ito. Siguro yung mga kapwa ko technician makaka-relate dito. Yung tipong ano, kinukulit ka, minamadali ka na ipapagawa sa'yo. Tapos, hindi naman pala tutubusin. Tapos matitingga sa inyo. Matitingga sa inyo ng napakatagal, napakatagal, matutulog na matutulog yung ano. So yung iba, ang ginagawa ay ano, naniningil sila ng storage fee hanggang sa hindi na lang matubos. So wala rin silbi yun kung maningil ka ng storage fee tapos hindi naman tutubusin, o yung iba talaga wala nang balak tumubos. Ito may recent lang ako kaya naalala ko na maganda rin i-discuss to. May nagpagawa sa akin itong huli lang. Friday, dinala sa akin yung amplifier. So nakiusap na baka daw kinabukasan kasi hapon na dinala. Sabado, baka daw pwede magawa bago maglinggo. O kaya makahabol man lang linggo ng umaga matapos na sana. Kasi ang purpose nila ay sa linggo gagamitin sa birthday. So ito na, sabi ko mukhang malanganin yan. Sabi ko alanganin yan kuya. Kasi marami akong ginagawa eh. May mga nakapila akong gawa. Sabi niya, sige na kuya, pakiusap naman kasi ito lang yung pinaka ano namin, pinaka tawag dito gagamitin. Wala na kami magagamit na iba kung hindi yung amplifier na yon. So tiningnan ko naman, Nakita ko na sabi ko, sige, mukhang magagawa naman to agad. Sige, sabi ko. Ang mali ko lang doon, hindi ako nanghingi ng down. Yan. Isa sa number 1 na mali ko, hindi ako nanghingi ng down. So, bakit ako hindi nakapaghingi ng down? Kasi mismo, si customer ay talagang nira-rush niya. Ibig sabihin, tutubusin niya agad, kukunin kasi gagamitin niya eh. So, wala sa hinagap ng ni minsan hindi ko naisip nung time na yon na hindi na pala tutubusin. Kaya nangyari, ginawa ko. So, hoping na kinabukasan tutubusin agad kasi gagamitin nga. At may mga na-encounter naman kasi ako na gano'n na nira-rush tapos gagamitin sa birthday, tinutubos naman. Ito naman nangyari sa akin ay pinuntahan naman kinaumagahan. So, kinumusta nung nagdala sa niya, kuya, ano, nagawa na ba? Magkanong babayaran? So, ang babayaran kasi ng amplifier na yun ay ano, 900. So, nung ano na, nung nasabi ko na kung magkano ang price, sige kuya, ano, babalik kami mamaya. Yung babalik ka mamaya, <laughs> scam yun. Hindi na bumalik. Mag-isang buwan mahigit na ngayon. Ang nakalipas, andito pa rin yung amplifier. Dagdag sa tambak ko. Dagdag sa tambak ko. So, payo ko sa mga kapwa ko technician, kung may mga papasok sa inyong magawa, mas maganda meron kayong secretary o meron kayong tauhan na mag-handle ng ano, mag-handle ng mga incoming na gawa. Sila magre-record, sila yung, lalo na kung halimbawa, ikaw mismo, kung owner ka na technician ka din, katulad ko, halimbawa ako, one man team lang ako dito sa shop. Yung shop ko kasi pang isang tao lang din talaga eh. Kaya pag may ginagawa ko, kung may darating, titigil ko yung gagawin ko, haharapin ko sila, kakausapin ko. Tapos, balik naman ako sa gagawin ko. Pero minsan kung busy-busy talaga ako, tapos nagmamadali, nagmamadali din sila, pinapaiwan ko na lang yun ang mali ko. Pinapaiwan yung appliances na hindi mo nakausap, na interview ng maayos yung may-ari, hindi mo nahingi yung details o yung contact, ano, mga contact number niya, kung paano siya makontak. Isa din yan sa mali. So ganito, magbibigay tayo ng mga payo sa mga magiging shop owner o magtatayo ng shop para maiwasan yung mga maling nagawa or mga bad habit ko na hindi na nila gayahin. Maingay. Gabi-gabi na, akala ko makakapag-vlog ako ng tahimik. Kasi ano, habang ginagawa ko yung video na to, nasa ano na eh, nasa mahigit alas 10 na. So marami pa rin tao dito sa amin. So isa sa pagkakamali ko, Pero hindi talaga ito maiwasan mga boss. Sigurado ako, kahit sinong technician naka-experience, hindi talaga maiwasan na minsan marami kang ginagawa na tutok ka sa ginagawa mo. Tapos ang mangyari na lang, sige paiwan mo na lang. Pero hanggat maaari, try nyo mga boss. Pag may dumating na gawa, pwede mong gawin mag-initial check up ka. Yung bubuksan mo lang kasi silipin mo lang. Tapos kausapin mo yung may-ari. Ang gagawin mo lang ay hingian mo ng contact number kung ipapaiwan mo, o kaya titingnan mo lang yung amplifier, kung amplifier ang pinapagawa. Kung tansya mo, kaya mong gawin. Kung sa tansya mo naman ay mahirapan ka, decision mo na yon. Sa akin kasi pag sa tansya ko medyo hopeless case na, o kaya ba, kumbaga hindi naabot ng nalalaman ko, tinatanggihan ko na. Binibigay ko na para hindi nadagdag sa tambak dito. So gawin nyo, kung tatanggapin nyo, hindi nyo pa maasikaso agad dahil may ginagawa nga kayo, maglista kayo. Lista nyo sa notebook o sa record, o logbook, kung ano man tawag yan. Ayan, may motor na naman, oh. Lista yung pangalan ng may-ari, anong tatak ng amplifier, ano ang problema, lahat ng yung mga detalye na sinasabi ng customer, ilista nyo. Tapos kung anong araw dinala. So kung may kaparehas naman na na halimbawa Concert 502, minsan nagkakataon sa akin dito na sabay-sabay. So may serial number yan sa likod, pwede nyo namang ilista. O kaya may ma-distinguish mo siya kung anong kaibahan sa ilista mo din. Tapos pwede mo na siyang tingnan kung oras niya na, tapos chat mo yung may-ari. So yan dapat ano. At saka mga boss, pagkatapos nyo ilista kung sure ball na gagawin nyo ay mas mainam maghingi kayo ng down payment. Kasi base sa akin, sa mga nakalipas na experience ko sa tagal ko ng hindi pa rin naiwasan <laughs> sa akin, ulit-ulit nangyari. May magpapagawa, tapos pag hindi natubos, ang pinakamasaklap niyan, kung katulad ko kayo na halos ang pinakapuhunan ay pinapaikot lang, kumbaga walang malaking pondo na kahit matingga yung paggawa ay okay lang. Sa akin kasi pag natingga na yung gawa, matik niyan, lugi na ako. Kung halimbawa hindi natubos ng isang buwan mahigit yan, consider as lugi na yan. Kasi kung yung pyesa na yun na kinabit mo dun sa pinagawa na hindi tinubos, kung natubos na agad yun, nagamit mo na uli yun sa ibang pyesa na pwede kang kumita. Pero kung natutulog yung pera mo dun, talo ka. So pero kung may down sila, ang pinakamaganda dyan ay nagawa mo man tas hindi agad tinubos, hindi ka masyadong lugi. Ang kaibahan lang kasi ng hindi nagda-down, Pag hindi talaga natubos, yari ka doon. <laughs> Yari ka doon. Pero may puhunan kang malaki, walang problema eh. Pero kahit may puhunan ka lang siguro na malaki, wag na gawing habit yun. So yun ang gagawin ko na ngayon. Isa sa dahilan kaya hindi na rin ako tumanggap ng napakaraming gawa dito sa shop. Bukod nga sa bahain ng lugar ko na hindi na ako tatanggap ng maraming tambak dito. Siguro malaki na yung 5 unit. Kung matapos ko yung 5, may kinuwang isa, pasok isa, labas isa. Parang ganun lang. Mahirap na kasi ngayon ang ano eh, ang lugar ko eh. Pag binaba. So kung may malaki naman kayong shop, mas maganda. Pero kung may malaki kayong puhunan, mas maganda kung meron kang tao, tapos meron kang secretary, tagalista lahat ng ano mo. So sosyalin, malaking <laughs> shop yun. Tagalista yung mga ano. Kasi sa mga ano, sa mga sabihin natin na organized na shop, meron talaga yung secretary. Sila yung nag-a-arrange ng ano, doon ka magbabayad, tapos sila din nagre-record ng mga pumapasok na gawa, tapos sila din yung naglilista ng mga kung kanino yung ano, basta ganun, para nag-aayos. Tapos ang trabaho ng mga technician, wala na silang isipin kung may mga papasok na gawa. Basta titingnan na lang yung detalye, tapos gawa na lang ng gawa. Pero sa atin na mga shop na ano, shop owner na one man team, ay talagang multitasking yan. Ganun talaga labanan. So una, pag may pumasok na gawa, huwag kalimutang maglista lahat ng detalye. Hanggat maaari humingi ng down, lalo na kung nagsisimula ka pa lang at wala kang masyadong puhunan. At ano pa bang pangatlong idagdag natin dyan? Tingnan. Tingnan kung kaya mo nang gawin. Kumbaga, i-assist mo muna yung sarili mo at saka yung dinala sa iyong gawa kung sa tansya mo kaya mo. So, huwag tayo magtanggap ng masyadong yung mga repair na masyadong malala na o sobrang ano. Pero kung napakahusay niyo na tech, sige, kung kaya niyo naman lahat. Pero kung ano, titimbangin niyo din kung masyadong kukonsumuhin yung oras niyo o nanakawin yung oras niyo, siguro mas maganda wag niyo nang ano. Kasi isa din sa dahilan yung nagpapatambak dito ay yung mga repair na hindi matapos-tapos o hindi magawa-gawa. So, anong nangyari, andyan lang siya, nakatiwangwang lang. Tapos, pag may free time ka, babalikan mo naman. Tapos may free time ka, babalikan mo. Hanggang sa, minsan hindi lang naman yung mga pending na repairs yung ano, yung pangatlo, <laughs> pending na repairs pala, wag mag-iwan ng, o wag tumanggap ng ano, o wag hayaan ang shop na magkaroon ng maraming pendings na repair. So, minsan yung mga pending mo na repair, hindi naman yung tipong ano, halimbawa, mga malalang sira. So, minsan hindi lang naman Hindi lang naman tawag dito, <laughs> nasa isip. Hindi lang naman isang unit lang yung minsan na makaka-encounter ka ng parang bangungot o mahirap gawin. Tapos nagkakandahiyaan na lang kaya hindi mo maisa <laughs> sa uli. Kumbaga tawag dito, panindigan mo na lang, parang ganon. So isa din yan sa na-realize ko sa paglipas ng panahon na tanggap ako ng tanggap, tapos ang dami kong napipinding na mga gawa, tapos hindi ko ma-let go kasi sabi ko baka may chance pa na magawa ko, baka may chance pa na mapagano. Kaya lang, yung growth mo noon bilang technician at saka yung pagpapatakbo mo ng shop ay pwedeng hilain o pwedeng nakaangkla doon yung ano eh. Kasi hindi ka maka-move forward dahil sa maraming pending na napasan-pasan mo. So pwede mo naman siyang i-let go na muna. Di ba kung sa tansya mo talaga, wala ka talagang ideya o clueless ka talaga doon sa ginagawa mo, pwede mong iwan. Pwede mong iwan, pwede mong isauli sa customer. Kasi mga boss, ito paalala ko sa inyo, sa mga kapwa ko technician, kung sa tingin nyo magaling na kayo, okay, go ahead. Pero tandaan nyo, kahit gaano kayo kagaling na technician, sigurado ako mayroong mas magaling pa sa inyo. <laughs> Or sigurado ako kahit gaano ka kahusay na technician, may mga trouble na hindi mo kayang paganahin o hindi mo magagawa na kaya ng iba. Kung hindi kasing galing mo o kung hindi malampasan yung pagiging magaling mo, sigurado ako may technician na kayang gawin yung hindi mo kaya. Parang ganun. <laughs> Parang ganun. Parang ganun. So kung tansya mo medyo hirap na hirap na, i-let go mo, ang daming technician eh. Hindi lang naman ikaw. So kumbaga sa ano, yung problema na yun, pwede mong i-share sa iba. Hayaan mong iba naman yung problema. <laughs> Grabe. Hindi, ganito lang yan. Kasi merong mga, sa akin, base sa experience ko, merong mga dumarating din sa akin na gawa na yung iba hirap na hirap ayusin o hindi mapagana. Tapos saglit ko lang din magawa. Parang ganon. Tapos may mga na-encounter din naman ako na nangangamuti na ako lahat-lahat, hindi ko na mahanap yung sira, hindi ko matumbok-tumbok o hindi ko alam. Pero nung kinuha naman ni customer, dinala niya sa iba, saglit lang napagana. O, di ba? Maraming ganon. So wag nating akuin lahat ng ano. Kumbaga wag tayong suwapang. <laughs> Ganun lang kasimple yun. So yes, yan sa mga ano, dahilan kung bakit maraming, mapapansin nyo sa mga shop, kakaunti lang siguro, hindi naman lahat, pero kakaunti lang siguro yung shop na malinis. Karamihan talaga may mga tambak talaga o may mga pending. So ano lang yan, pinaka-common talaga yan, yung mga hindi natubos at saka yung mga pending na hindi mo nagawa <laughs> o hindi mo pa nagagawa or hindi mo magawa-gawa. Panglas pa, pangatatlo pala yan. Mga pinagawa na hindi natubos, Tapos yung halo-halo na tong ano, vlog ko eh, assorted, pasensya na. Hindi natubos, yung mga pending na hindi mo magawa-gawa pero hindi mo pa malit go kasi na hoping ka pa na baka magawa mo or baka one time or ano. Tapos yung mga walang pang pyesa, yung pala, dagdag natin. Yung mga wala pang pyesa, yung mga na-troubleshoot mo na kailangan mo ng pyesa kaya lang wala ka pang mabili or hindi available yung pyesa. So dagdag sa pending yun. At panglima ba? Tama ba yun? Hindi natubos, mga hindi mo magawa-gawa dahil hindi mo alam kung saan ang sira o hindi mo mahuli yung mga ano nga ba to? Hindi ako mismo nalito. <laughs> Hindi natubos, hindi pa nagagawa-gawa, mga walang pyesa. Yun, yung mga hindi mo mahanapan ng pyesa. Tapos, yung mga binibili mo na gusto mong i-DIY or ano, mga nabibili mong scrap or mga second hand or mga nabibili sa junk shop or nabili mo sa tao, sa magbubuti na nakikitaan mo ng potential na balang araw baka buuhin ko to o balang araw magagamit ko to sa mga upcoming na repair ko, o balang araw magiging pyesa ko to, o balang araw yung pyesa na to mapapakinabangan ko. So yan yung mga dahilan kung bakit maraming tambak na mga appliances. Ang ingay ng mga motor na to, hindi matigil, oh. Gabing-gabi na. Kaya maraming mga tambak na appliances sa mga shop. Sa totoo lang sa akin, dito sa shop ko, maliit lang yung shop ko. Pero ilang beses ba akong binaha dito? <clears throat> Siguro kwentay na dito sa mismong pisto na to. Actually, magti 10 years na ako dito sa sunod na taon sa 2025. Kasi nag-umpisa kami dito ay October din, October 2015. Andito na ako. So, ang dinanas ko na baha dito ay tatlo na, 2018, 2020 at saka itong 2024. So, dito lang sa shop na to, yung mga tatlong baha na yun na nagdaan, ang dami kong mga itapon na mga napinding na gawa, yung mga hindi na tinubos, yung mga masaklap pa nga dyan, yung ano eh. Alam nyo may bagong repair ako na nasa Sakura 735. So dapat tutubusin mga ilang araw bago magbaha tutubusin, kaya lang na-delay, naiiwan dito sa akin. Wala akong kinita doon kahit piso. Binigay ko, pinuntahan ng may-ari. <laughs> Pagkatapos ng pinuntahan, hinanap niya talaga eh. Sabi ko, patuyuin mo kung gumana sa'yo na, wag, hindi na kita sisingilin dyan sa ano ko, sa labor ko at saka sa pyesa ko. Yun ang isa sa mga talo sa mga shop.
Wala na yun. Tapos yung mga pending dito, tuwing nababaha ako dito, nagre-reset. Wala na akong puhunan, linis. Tapos yung mga taon na dito na hindi kinukuha, kinakalakal ko. Yan, junk shop ko. Pero kung hindi ako binaha dito, siguro mas malala pa sitwasyon ko dito. Baka mas marami pa mga tambak na mga appliances. So hindi naman maiwasan yan lahat na hindi ka magkaroon ng pending. Pero yung mga sinabi natin na pwede mong maiwasan. Yung pipili ka ng repair. So sabi nila bawal mamili ng gawa. Para sa akin naman, hindi naman bawal. Kasi halimbawa, may dumating sa'yo na gawa, eh hindi mo naman kayang gawin. Ano bang gagawin mo doon? Sige nga, wala kang ideya kung paano gawin yun. Alangan naman tatanggapin mo yun. Magiging unfair yun sa customer. So, kailangan meron tayong assessment sa sarili natin kung hanggang saan lang tayo. Hindi naman lahat ng darating na papagawa o papatignan ay kaya mong gawin. Eh, yung iba, halos lahat tinatanggap, tinatanggap, tapos napipending lang naman. Mahirap din yun. Kaya ang ano dyan, eh, pwede ka naman mamili ng gawa. Sa ano muna, kung mga kaya-kaya mo lang gawin, eh, yun ang tanggapin mo. Pwede mo namang hindi tanggapin yung mga sa tansya mo ay medyo kapos ka dyan. O kaya, gawin mo, kausapin mo yung customer kung sa'yo talaga gusto mong pagawa. Check upin mo lang, subukan mo lang. Pag hindi talaga mahanap, isauli. Doon naman sa mga ano naman, o inuulit ko na lang yung sinasabi ko, sa mga tawag dito, sa mga magpapagawa naman na hindi tutubusin, o kaya lahat na lang ang gawin nyo ay pag may magdarating ng gawa, tapos ipapaiwan, hingian nyo na ng down. Pero may naalala ko eh, meron akong customer, binantayan talaga ako eh, halos yung ulo masubsob na doon sa pinapagawa eh. Akala nyo, binanatan ako ng, sige, kukuha na ako ng pambayad. Mantakin nyo ba naman, yung kukuha na niya ng pambayad, inabot ng taon. Sabi niya, sige boss, nagawa na. O yan, o gawa na. Ayan, binabantayan mo eh, sabi ko eh. Nagawa na, yan, gumagana. Sige boss, ano, wala ko ng pambayad. Inabot ng ano eh, yung pala, nalipat sa ibang lugar eh. Na ano eh, kumbaga na ewan ko saan na destino eh, malayong lugar. Hindi na nakabalik dito sa lugar namin. Pero wala rin siyang pambayad nung time na yon. Nagpagawa siya, wala rin pala siyang pambayad. Kaya hindi niya natubos. Pero meron din talaga. Actually, meron ako dyan eh. 2020 ata eh. Nasa taas ata eh. Ewan kung kita niya pa dyan. Sa taas pa yan. Yung nasa taas na yun, oh, yung DB Audio na yun. 2020 December pa sa akin dito yan eh. Hindi tinubos. So, dagdag sa tambak. So, ulit tayo. Payo natin sa mga magsha-shop.
Pag may darating na gawa, lista lahat, detalye. So, tapos hingian ng down. Ganun lang kasimple. Para maiwasan yung mga ano, kung hindi man nila tubusin agad, eh at least hindi ka lugi. Ako doon ako na ano eh, isa din yan sa dahilan kung bakit ako nalugi. Nung ang dami nagpapagawa, tapos hindi tinutubos, tapos tulog yung pera ko doon. Halimbawa, sa isang amplifier, ang binitawan mong gastos o ano, tama, gumastos ka ng mga mahigit 500. Malaking bagay na yun, mga boss. So, mahaba na yung video natin. Usap naman tayo sa susunod. Mga ano, mga dahilan lang kung bakit ano, pipinding yung mga gawa o natatambakan. Maraming tambak at mga hindi natutubos. Yan. Pero sure ako na hindi naman maiwasan talaga na hindi mag-ala bodega o junk shop yung shop. Normal yun sa shop. Pero hanggat maaari, try natin. Try natin yung ano, tawag dito, gawa ng paraan. Ako ngayon sinisimulan ko na eh. Hindi na ako tumatanggap ng mga katulad nito. Yung mga vintage vintage na yan, hindi na ako tumatanggap. Last na yan kaya ginagawa ko. Actually, ano yun, back job na lang yan eh. Kaya ginagawa ko. Pero after nung nagawa ko na to, ang pyesa kasi ng sira nito, ito eh. So, mahirap maghanap. Back job. Kaya ginagawa ko lang. Pero after nito, kung may darating na pa nagawa, hindi ko na tinatanggap. May mga nag-offer na magpapagawa, hindi ko na tinanggap kasi talo talaga ako sa oras. Ang laki ng oras na ano eh, minsan isang buwan mo magawa. Sabihin na natin, singilin mo na 2,000 sa labor. Kung kinonsumo naman yung, sabihin na natin, isang linggo mo o 2 linggo mo na working time, talo ka din. Talo ka din. At saka hindi lahat ng customer na mayroong vintage ay willing gumastos. May iba nagpapagawa, akala nila dahil luma na, mas mura na yung labor. So depende. <clears throat> Kaya ang karamihan sa mga tinatanggap natin ngayon ay mga Concert 502 na lang, mga integrated na mas madaling gawin. At pag nagawa, tubos agad, hindi tayo natatambakan. So ngayon, hindi na ganun karami ang tambak dito sa shop. Makalat lang yun. Okay? Salamat mga boss at God bless.